Dalawa kasi silang nasa parehong baitang, so mamimili na lamang kayo. Bahala na pag nakita niyo sila ng personal. Nandiyan na si Tatay uh, Manny Reveal.
Ay!
O M!
Ay, pare talaga silang damit. Oh, di ba?
Siya po yung tat...
Oo nga.
Siya po yung gusto lagi kayo maputi. Pag umitim kayo, paguglutahin kayo. Dahil ayaw niya talaga ng hindi maputi.
<laughs>
Ay, mamaya ka na
Ate, wag, wag,
Malapit
pumasok,
wag mo na.
na.
mother!
Wag mo na muna ilalabas.
Close!
Pa, wala pa.
Para, para sinusundo na siya agad eh.
<laughs>
Grabe yung excite.
Sasama na eh.
Mapusok nga siya talaga.
Oh, sasama na eh. Oh.
Nanay Naneth, balik po kayo sa bilog.
Oo.
Yeah.
Eto na, ito na.
O, sa balik sa bilog po. Okay. Eto na, nakatayo naman si Tatay Willie. Reveal! Siya naman si Tatay na binigyan ka ng isa pang pagkakataon nung narinig niyang sinabi mong kaya mo namang ihinto yung, uh, yung pagkagusto mong uminom paminsan-minsan.
Ah! Yeah.
Binigyan ka ng another chance. Maraming salamat. Close! Nanay! <laughs> Mamili ka na lang. Pareho nasa baitang si, da- si Tatay Manny at Tatay Willie. Nanay, makakaupo ka na po.
Nanay, dito po kayo ulit.
Makakaupo ka na po, Nay. Ayan. Isa lamang po dyan ang paakyatin nyo. Si Tatay Manny ba yung number two? O si Tatay Willie? Si Tatay Manny, kaway po kay Tatay Manny. Ayun si Tatay Manny. At yung isa naman po si Tatay Willie. Yung paakyatin ninyo ang makakadate ninyo. Nanay Naneth, sino po ang paakyatin ninyo?
Si Manny.
Si Manny!
Si Manny ang papaakyatin niya. Nagulat din siya na pinili siya.
Oo. O, eh paano yan? Tatay Manny, okay ba sa inyo yung ganyang kulay o papuputiin mo pa bukas?
Ah, depende, ah, bibili po ko siya ng ano, pampaputi para mapumuti ko.
Oh, okay sa'yo yun, Nanay Naneth. O, eh okay naman sa kanya.
Eh, basta, basta, basta sagot ni Manny.
Diba? But again, we are reminding everyone that Kayumanggi is beautiful.
Yeah.
Yeah.
Yes!
At maraming salamat kay Tatay Willie. Thank you po.
Thank you, Kuya Willie.
Nanay Naneth, step in the name of love!
Yeah.
Yay!
Salamat naman kay Bestie Telma. Sa hinabahaba ng lakbayin, ang destinasyon ay sa taong buong puso tayong mamahalin dito sa Step in the Name of Love.
Step in the name of love.
Magbabalik pa ang our show. Our time, it's showtime.
Our time, it's showtime.
That's what you are.